Kung wala tayong ma-read na voltage dito sa kanyang jack, we can assume na ang problema niya ay nasa adapter side na siya. So further diagnosed or to further check, ang una natin gagawin is check natin ang kanyang AC cord. Itong AC cord na to, natatanggal to. Ayan. Pagtanggal natin ng AC cord, itest natin ng multi-tester kung meron siya mga putol. Kadalasan kasi yung mga AC cord na to, lalong-lalo na pagka tinatabi natin, ginagawa natin, tinitwist natin silang pag ganyan. So, di po maganda yan. So, pagka-twist mo siya ganyan, tendency, katagalan, yan, sa katagalan po nito, eh, nagkakaroon siya ng putol dito sa loob. Lalong-lalo na sa mga charger na medyo mumurahin or di mga original na medyo na mas marupok yung sa kanilang mga AC cord. So to test kung meron siyang putol or wala, gamit tayo ulit ng tester. And then dito para matest natin to, kailangan nating select yung resistance mode. Then of course, pagdikitin ulit natin ang ating probe to check kung okay ang probe natin or hindi. So kung okay ang probe natin, 0.3, dapat ang continuity ng per line nito ay 0.2 or 0.3 rin siya. So, gagawin natin, connect lang natin dito sa isang saksakan. So definitely po dapat nakatanggal ito sa AC outlet. And then, may tatlong butas dito. Saksak lang natin kung saan yung butas. Tatlong butas na yan. Hanggang magkaroon siya ng value. Ayan. So, ibig sabihin, ang line nito, dito sa side nito, buo pa siya. Test natin doon sa kabila. And then, since dito meron na tayong reading, most likely, isa sa dalawa na to meron. Or isa sa dalawa na to, ay nandun yung connection nito sa wire.
Ayun. So okay pa rin to. So kung nagkakaroon tayo ng walang reading dito sa ating multimeter, ibig sabihin, ang AC cord natin, may mga putol na wires na yan. So let's say, nilagay mo dyan, and then pabago-bago yung kanyang reading. So galaw-galawin mo lang to. Ayan, galaw-galawin mo lang to. Yung bark na to, kadalasan nasisira dito sa may leeg ng mga saksakan dito or dito. Unless nginatngat siya ng daga or nginatngat siya ng aso. So visible na yung sira niya. Ayan. So dito naman, sa mga ganito naman, may nabibili rin tayo ditong AC cord sa mga computer shops. And meron din naman tayo nabibili sa online. So kung wala ka makuhang reading dito, kailangan palitan mo na to. Then so, dito naman tayo sa adapter side niya or dito sa output side niya. So same procedure. Nasa ohms pa rin tayo. Dito dalawa rin ng kanyang terminal. So hanapin lang natin kung saan yung putol. Okay, yun. So most likely pagkapula yan, may positive side yan. Since color coding sa electronics, ang red wire ay itong red wire na to, ito yung positive terminal niya. So 0.4. So okay pa rin to. And then the other side, 0.4. Okay din siya. So let's say yung charger natin is shorted siya. Shorted yung circuit niya. Simulate natin short. To simulate, pagdidikitin lang natin to. Ayun. After natin pinagdikit, and then test natin yung dalawa. Pagka ito nagkaroon ng reading, mababang reading, ibig sabihin shorted ang ating wire or shorted ang ating circuit board. Circuit board ng ating adapter.
Ayan. So, kung wala tayong makuhang reading dito, say kinonect natin yung isang wire. Ayan, nakakonect na yung isang wire. And then, nagtest tayo dito sa both terminals, and then assuming na wala tayong nakukuhang value, ibig sabihin yung line na yan, putol na yan. So, kailangan mo na rin palitan to. Tulad na rin nasabi ko tulad ng AC cord, ng kadalasan napuputol to or nagkakaroon ng loose connection to dito sa may leeg niya. So, mag-try tayo ng sa pang AC cord. Itong AC cord na to, ibang klase naman siya. Two terminals lang siya. So, saksak mo lang dito sa isang terminal niya. Then hanapin mo, dikit mo dito sa both na saksakan niya kung saan siya magkakaroon ng reading. Make sure na properly connected siya. Ayun. So, kung nakakuha ka ng ganyan mga readings, bago-bago siya, ibig sabihin, meron ng putol dito. Ayan, tulad nito. Ayan, pabago-bago reading niya. So, pag may ginagalaw, nagalaw natin ng wire, minsan okay siya, pag minsan hindi, ibig sabihin pumapalya na itong ating AC cord na to. Kailangan na natin palitan para ma-repair natin ang ating charger.